Ang bayan namin yan, mga antigong tulong bayan, kilala yun. Mga Sigoryo, mga taga-Amerika.
Ah.
Nagpag, pag nagpagawa sa amin ito, marami yan. Pati timbang, nipis ng makina, lahat binibigyo.
Ayan ha, nakita nyo ha.
Kaya mo. Ano? Ito gawa namin nung araw.
Ayan o, nakita nyo, ganda ng makina oh.
Ito, ito yung tinatawag na Swiss machine.
Anong, anong,
Ito ang tinatawag na seven, seventy-seven fifty machine.
ah.
Ito itong machine, yan.
Oh, ngayon, yung na-avail ni boss from Tacloban City, Leyte. Ah, shoutout nga pala sa mga kabayan ko sa Tacloban ha. At uh, ako naman po, sir, taga Alang-Alang.
Kababayan, kababayan.
Opo. Hanggang sa lumabas na yung talaga Swiss machine.
Alang-Alang Leyte ako. Ayan oh. Ayan yung na-avail ni boss ha.
Kung ano, kung ano makina ng Rolex na original, ito
Ayan oh.
Yan na yon.
rin po yun. Kaya lang ito, same lang po, same.
Ah.
Alam niyo yung same.
Oh, halos. Halos kaparehas.
Sa Tagalog, parehas.
Oh, halos kaparehas ng uh, oh, kuring.
Pero sa original po, ito talaga nung araw, nineteen seventy.
Ayan ha. So talagang pinuntahan talaga
Yan ang kinuha, Boss Eric.
Ito yung Rolex namin nung araw.
ni sir from Tacloban.
Yan ang kinuha.
From Tacloban.
Tacloban City.
From Tacloban City.
Ito yung mga gawa namin nung araw. Ito.
Ayan.
Mga Rolex namin ng araw ito. nineteen seventy-seven, seventy-six, pinupuntahan ako ng mga sundalo nung bumaba, nineteen seventy-six, martial law. Sa dulong bayan, ito kinakasan namin sa Rolex. Hanggang sa uso na nga yung Swiss machine. Ayan.
Hanggang na ano to, no? Na-discover tong ano.
Nga pala, ano yung, yung na-order ni sir from Tacloban?
Eh, nung araw, benta lang nito six hundred.
Ano makina niya, Boss Eric?
Yan.
Swiss machine.
Ang Rolex nung araw, six hundred lang eh.
Swiss machine. Ayan, Swiss machine.
Mura pa kasi nung araw.
Ah, Rolex, anong ano niya?
Bibili ka ng kanin, benchi ko kanin, pengi sabaw.
Rolex thirty,
Oh. <laughs>
Ang kapanahon na.
Kaya yung sabaw, no?
Eh, na yun nung araw eh.
thirty-one, thirty, thirty-one, thirty-five.
Ah.
Ha?
Ang machine nila, thirty-two thirty.
Oh.
Ganda, oh, mga idol, oh.
Ayos.
Ipida ko na pala, sir, ha?
Ayan, nakita na ni sir, ha? Yung uh, makina.
Inihigpitan, mga idol.
Yan dapat ang gagawin.
Binili na yan, binili na.
Ipakikita yung makina. Para hindi kayo magaya dito. Ito. Para hindi kayo magaya rito.
Oh, napek yan.
Hmm.
Napek yan.
Nakakawa ka, dalawa binili oh.
Oh, ayan ha.
Sa online, sir?
Sa online, sa
Ito ha.
Hmm.
Sayang. Sayang ang pera.
lata.
Sayang ang money.
Ngayon, yung nakabili, sinakla namin sa kapitbahay
Dito na kayo. Dito makikita nyo talagang personal, no?
Right, right, right.
nila, ibenta daw namin,
Oo.
Right.
mabalik lang yung pera.
Ah, ganun, wala ba?
Rolex.
Wala rin.
Wala na kasi ang Rolex namin eh.
Ha? Ganda rin.
Dalawa, Boss Eric. Shoutout kay sir.
Bawas ka.
Shoutout kay sir.
Ay, yeah, kahit di naman kaltasan, ano?
Taga Tacloban.
Kahit di na bawasan, ano?
Shoutout sa inyo, sir.
From Tacloban City.
Kababayan mo, idol.
Oo, kabayan ko.
Ito po yung Oakley, oh.
Oo.
Kabayan ko, Clay.
Ito, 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 ito.
Yan, kaya sa mga naghahanap ng mga magagarang relo guys, dito kayo pumunta. Boy Kaskas, no? Dito sa Carmen Planas, sa kay Boss Eric.
Dapat pala, natanong ko presyo. Natanong ko ba presyo nito kanina? Natanong ko, no? Natanong ko sa yung presyo, no?
Ah.
Dalawang libo, no?
Dalawang libo na lang dito sa'yo.
Kasi may naghahanap dyan, minsan eh.
Baba na kagad, no?
Alam mo, yung lalaking, ano, dumayo pa.
Bilis bumaba ang presyo mga idol, oh.
Naghanap ng ganyan, no? Kay Boy, <laughs> dito kay Boy rin nabili.
Sa ano.
Balik, balik na, balik.
Ano eh.
Yan na guys, oh.
Meron ba si Boy ng ano dyan?
Binayaran na yung dalawa.
Nakita yung pagbilang ng pera, oh.
Boss Eric, magkano? <laughs> Ah, ah, down.
Hindi, nag-down sila. Nag-down na kahapon.
From Tacloban City.
Bali, binayaran fifteen, dalawa.
Leyte.
Magkano?
fifteen.
fifty yung dalawa.
Okay na to.
Ah, ah, ah.
Eric, okay na tayo ha.
Apa, apa. Thank you pa.
Shout out, ma'am.
Sir, ha?
Okay na tayo. Check ko pa rin, pagka check ko pa rin mo.
Sir, ingat, ha?
Online.
Philip.
Tapos, ano nangyari? Na napaigiba?
Eh, pagdating sa kanila, lata. one eight ang kuha nila, one eight.
Hmm?
one eight.
Grabe, oh.
Ayun, mabalik na kahit kalahati. Kahit wala na sa kalahati.
Diamond cut.
Pinabibinta na lang.
Kitang-kita naman talaga eh na malayo talaga sa mga ano ng mga relo na to.
eight, ay nine hundred na lang, may bawas pa.
<laughs> Sabay ganun, no?
Ay, sumasapot pa. Bulong.
Meron na, meron.
<laughs>
Meron din ano, may S C I.
Yun guys, mga super clone, no?
Ayan, nakikita niyo yung mga super clone na yan, ha?
Nilalabas ni Boss Eric, no?
Nilalabas na ni Boss Eric yung kanilang mga super clone.
Sa box.
Wala, walang cash.
Meron. Kompleto natin.
Meron ba?
Yung presyo nito, mga
Kagara nito, mga idol.
Hindi, wala.
katropa, hindi natin pwede banggitin, ha?
Meron.
Ha?
Kompleto.
Kasi uh, confidential to.
Tama ka dami.
Ha?
Ito meron.
Confidential yung mga relo niya. Kaya kung gusto nyo ganyan, screenshot nyo lang. Ayan, kunin nyo yung mga ano,
Pag binigay ng
Hmm.
send nyo lang kay Boss Eric.
supplier, kompleto. Kaya tulad nga nito, taka nga ako nag-iba. Oh. Bagay, bagay.
Sa mga buyer, no, na gustong pumunta ng mga super clone, dito na lang ninyo malalaman guys ang presyo ng mga yan.
Mamaya na lang.
Rolex. Apira.
Guys, pakita natin yung mga relo nila Kuya Boy. Yan guys, oh, Invicta. Etong isang to guys, Rolex naman to. Guys, Invicta, oh. Rolex. Yan mga Rolex mga idol, oh. Mga relo.
Ha?
Yan mga tag-viewer mga idol, oh.
Ay po, i-operate.
Na relo, oh.
Ikaw ang magaling sa relo.
Michael Kors.
Magaling ka sa relo, ha? Lagi ko ng pina...
Yan, binuksan muli, no? Papakita uli ni Boss Eric guys yung ano, loob nito. Oh! Mga idol, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kagara yan, ha. Grabe.
Saka pag bibili ka ng ano sir, ng Rolex na original ngayon, gawan China na rin. Ah, gawang ano? Ang ano, di ba sir, kung napanood mo yung ano, binulgar na ng original na Rolex, gawan China na rin. Hindi, hindi na talaga sa ano, sa Amerika ginagawa. China na rin.
Ganda oh, mga idol oh.
Yung ano nito sir, yung sinasabing seven eight, hindi ganito. Saka yung thirty-one thirty-five, di ka tulad nito. Ayan. thirty-two eighty-five. Ah, tingnan mo sir. No. Nakatatak. thirty-two eighty-five. Yung machine niya.
Grabe. Talagang pambato mga idol. Yan ah. Yan ang mga super clone dito guys kay Boy Kaskas saka kay Boss Eric, no.
Ito ba sa mga clone natin, oh, mga Swiss machine, oh.
Oh, yan mga super clone mga idol. Mga sir, saan po po kayo galing yan? Layo pa pong lugar. <laughs> So pa. Quezon. Oh, taga Quezon guys. Oh, lalayo ng pinanggalingan ng mga ano natin, no. Buyer natin dito kay Kuya Boy, no. Quezon, no. Grabe. Misis ko ba Batangas?
Dulo. Dulo.
Ayun, kababayan. <laughs>
Ay, sir, ingat po ha.
Sir, thank you po. Thank you po sa inyo.
Ingat ha, mga saka shoutout sa mga ano ha, mga kababayan sa Tacloban.
Ah, thank you po!
<laughs> Ayun, no.
Matagal-tagal na rin hindi ako nakakapunta ron.
<laughs> Hindi ka ba nakakauwi doon?
Taon na, oo, Tacloban. Nakauwi, maliit pa ako noon.
Mm.
Pinatil.
Yan sa mga viewers natin, no.
Dito, pwede naman dito bulungan.
Yan.
Hindi lang naman sa Malabon yung bulungan eh. Dito may bulungan din.
Mm. Dito may bulungan din. <laughs> Oh. Yan, super clone mga idol. Kuya Boy.
Hindi nga nakilala si Kuya Boy, pumayat eh.
Mm.
Problema, Kuya Boy eh. Nangyari sa relo ko.
Ano yung mais lang yan?